What's up sa inyo, mga guys? So ngayong gabi, guys, ay pauwi na kami, guys, sa amin, guys. Kakatapos lang namin dito magtrabaho sa Barato Shop. Sa sunod siguro, guys, makaano kami, guys. Dito na kami, guys, mag-ano. Makabalhin-balhin na kami, guys. Ay guys, magbihis muna tayo, guys. Ayan. So, kayo, kumakain na ba kayo? Kami tapos na, dito kami kumakain sa Manila. Kasi gutom na kami, guys. Para pagka uwi namin, guys, relax muna, tapos tulog na. So, magbihis muna tayo. Anong ulam nyo, guys? I-share niyo naman yung anong pagkain nyo, guys, para makapunta sa inyong bahay. Para lang makakain. Bihis muna tayo. Bihis muna tayo, guys. Ay, ito ito. Oops. Yan. Iot. Iot, guys. Ano, guys, dilim na, guys. Nasa ano siguro, guys, ang oras ngayon? Alas 7.
Ay, babalik na naman yung mangindahay. Pinapakita na naman ako.
Ayan. So, ayan. Tapos na tayo magbihis ng pantalon natin. So, check muna natin dito kung meron pang ano, maiwan. O charger. Ay, nandun na pala yung charger natin sa U-box ng motorsiklo natin, no? Nandun sa labas. Ayun na, naghihintay na. Hi guys. Ah, si Madam. Ito, peace out. So ayan guys, nandito kami muna, guys, sa Gugmart. Nag-shopping muna kami, guys, ng mga ano dyan, mga kaon-kaon. So ayan guys. Dito muna kami, guys.
Pero dito tayo guys sa meron tayo pansit canton, no? Pansit canton at saka ano, bulalo, jumping, spicy bulalo ito. At saka yung ano pa. So ayan.